Right guys, so nandito kami ngayon sa Pantalan. Kung makikita nyo, nasa paligid. Hindi ko alam kung saan dyan ang aming sasakyan. Basta nandito lang kami, magpatulong kami dun sa porter na yon. So dito, yan, dyan kami pumasok. Maraming CQ dyan. Sundan nyo lang ako. Nasa loob tayo ng compound. Ayan.
Ito po, sir.
Ayun yung mga bagahe namin, <laughs> nakakarga dun sa kay kuya sa porter. So ganun yung sistema pala dito. Pagpapasok ka dun sa main gate, sasalubungin ka ng mga CQ. They will ask for your ticket. And then, babayaran mo yung mga entrance doon. And hindi lang, hindi man, 55 and then 20 yata. So, dito naman. Oo, tapos dito daw. Saglit lang, bossing ha.
Oh, mamaya makita tayo ng guard dito.
Ayan. Oo, ayan, makikita mo yung mga barko. Boss, para saan yung mga barko na yan? Ilan siya na yan dyan?
Iyon, Mindoro.
Mindoro.
Oo.
Aba, itong mga ito.
El Nido.
El Nido. Ah, ito, El Nido. Oo nga, cargo lang yan, no?
Opo.
Cargo, oo. Andun yung pasahero sa unahan.
Opo.
Ah, sige kuya, salamat. Maganda.
May pangarga ba kayo?
Meron na, nakarga na, naka-porter na. Sige kuya. So ayan, si kuya. Isa sa mga porter dito sa loob. Actually, Baseco company ito eh. So, kagaya ko na walang kaalam-alam dito. Ano na ako, go with the wind. <laughs> So, ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung sasakyan naming bangka. Hindi na pala bangka yun. Parang barko na yata yung sasakyan namin. So, yeah. Tuloy tayo. Ayan, mga cargo lang na nandito sa gilid ko. Ay, siguro, mga... Kuya, para saan yan?
Puntang po ano?
Pulo? Ah, Puyo, Puyo Island. O, Palawan. Oh, Palawan, Puyo Island. Lapit sa Coron. So, dito nang gagaling lahat. Ayan, makikita naman ninyo. Ayan, meron dito. Hindi ko alam kung ano yan dyan. So, ayan, mga barko na yan. Kuya, para saan yan? Para saan yung barko na yan?
Coron.
Coron yan?
Saka El Nido.
El Nido at Coron? Ngayon din aalis yan.
Oh, ito. Alas na.
Eto, paalis na ngayon. Ayan ba yung Junaster?
Junaster.
Ayan, yan pala yung sasakyan namin, guys. Inatanong ko pa. Sige kuya, dito muna kami. So, ayan pala yung sasakyan namin, no? Junaster.
Kaya i-declare natin yung knife natin.
Knife. I-declare na namin yung knife. Okay, nandun ang knife sa ano.
Meron ka? Ako na dali.
Pag-declare lang kami ng ano, camping knife namin. Kasi baka kukunin nila. Sayang naman. Okay, so ilang minuto lang na proseso mula dito sa nagproseso kami, mula dito. Napaka-smooth kasi yung mga tao dito sa opisinang ito ay lahat matulungin at meron pa silang mga suggestion na ikakapamabilis ng iyong proseso. So shout out sa kanila. Ang barkong yan, ang aming <laughs> sasakyan, papunta doon sa final destination natin ng Coron. Alas 12 ang alis niyan. Ngayon ay alas 10 pa, so maaga pa. So yan ang sasakyan namin. Hindi siya kalakihan guys. At may kalumaan na rin. Boss, pwede na ba kami pumasok?
Yes po.
Dalawa. Anong number ng pier na ito, boss?
Ito sir ay Piera.
3? 4?
Ano?
Oh, basta Baseco ah.
Baseco Port, sir.
<laughs> Ayos.
Oo.
So ganun na yung proseso guys. Sundin nyo. Ayan, si sir yung namamahala dito.
Ah, hindi sir. Ano na tayo? Empleyado.
Tara. Sige boss, pasok kami.
Sige sir.
Okay, thank you. Dito rin nakarga yung mga materyales natin. Hindi ko alam kung saan dyan. Malamang either nandyan lang yun. At ayan no. Makikita mo. Ayan. Kasi cargo ship tong sasakyan namin eh. <laughs> So ayan yung sistema guys. Lahat ay <laughs> mga imported galing sa Manila papunta doon sa bayan ng Coron. So ayan. Ayan si Kuya yung tumulong sa atin. <laughs> Shout out sa kanya. Siya yung nag-akyat ng mga gamit natin lahat-lahat siya yun. So ayan, may mga sasakyan dito. Tapos yan, sari-sari. Ayan na, vegetable. And eto, eh, hindi ko alam bakit may mga ice box pa papunta doon. Ah, dito ba? <laughs> Dito pala tayo. Ayos, tara. Ito yung cargo ship to eh. Pero pwede pasahero, so pwede tayo. We can sneak in. So ito, ayan, bunk bed, makikita ninyo. Ayan o. Yung makikita nyo dito naman, ganun din. So walang kapasa-pasahero, oh. Tahimik pa. O, saan tayo? <laughs> Sige.
Ito yung mga kababayan natin sa Coron.
Ah, Mutiang Temprano mga katribo. <laughs> Ay, ito kami. Ay, salamat. Dito lang pala tayo.
So yun nga, nandito na tayo guys, nakasampa na tayo sa June Aster na ferry. So ang nakalagay sa ticket ay 12 o'clock yung departure time. So napaka-smooth ng proseso ng mga gamit namin, yung mga cables and everything. Bale na sa maleta na diretso, yun na yung na-check-in doon para doon na i-claim. Kasi may mga kutsilyo yun, may mga kitchen knife at saka mga gears na gagamitin sa ating adventure. So ang ginawa, nag-suggest yung porter. <laughs> Ang galing niya, actually shoutout sa kanya dahil pina-check-in niya na lang yon. Bale doon na natin i-claim yon pag God's willing, maayos tayong makarating sa Coron. So yeah. So by now, andito kami sa isang maliit na room na parang I say deluxe. Actually guys, kung nakikita niyo, napapansin niyo yung look, yung barkong ito, may kalumaan na rin talaga siya. So it's exciting kasi lahat na tayo ngayon nasa like, to go and everything. So ito, first time kong maka-experience ito. Hindi naman siya kalakihan, hindi rin siya kaliitan. So we'll see <laughs> kung paano tayo dito. Pero okay naman, nakikita ko kanina. Although yung pag-akyat mo sa sistema dito, isa siyang parang Roro type, no? Kung sanay kayo sa Roro, like Mindanao and Visayas, almost the same. Pero yun nga lang, ang sistema nito, medyo ano talaga siya, yung biyahe na na konti. So nakita nyo may mga vegetables. So I assume na yung mga gamit nila doon sa Coron ay imported mula pa dito sa Maynila or somewhere in Mindoro or somewhere in Iloilo. So yung I think mga gulay yata yung nakikita ko doon kanina. Kung nakikita nyo, nahagip naman ng camera. So for now, itutuloy ko yung video mamaya after siguro mag-depart itong ferry na ito. So I'll talk to you later guys.
Angular siya, naka-plaster sa makina.
Sila na rin magpagawa na rin kami niyan.
Doon, pagkuha mo dito, ana, sa Manila, panagawaan nila ng angular.
Wala man.
Pwede rin gapon dito.
Yung gibutang na nila dira sa ano lang, sa paleta nga kahoy lang.
Oh, ngayon, paggawa mo angular yan, pwede hindi paggawa ng angular. Tapos ang transmission siya, ihi.
Pagawan ka na.
Tapos i-lock mo yan. Tapos dito, iputiya purjip ba? Purjip. Dali naman gawin yan. Bilog lang nga imong kanan sa lubid.
So estimate budget ana tayo.
Ah, mura lang kayo na, oy.
Ipapagawa man.
12 mil lang ngayon. 20 yata kasi
Tulo ka tatlong dahon.
tulong ka pa eh. Oo, tatlong dahon.
18, 24?
18 ang pan mo na, ang 18 ang NDC.
18. That is 18.
Oo.
Ang ehe.
Ah, oh, one.
Yeah. Eh, McLooper.
First breakfast on board Junaster. <laughs>
Pareho sa kuwan.
Napangita punta siya eh.
Oh, chat pa ako.
Nana siya sa Pantaron, nasa Batangas nagkuhan, tambay. Vlog na siya, kusog na yung vlog.
Yeah.
Bukabok ba, pending oh.
You know.
Ako kayo. Salamat na kayo, silipon sa natin sa. Oh, 11:19 ng umaga. So umalis kami doon sa Manila ay 12 din ng gabi, tanghali. So almost 24 hour. Yan yung aming sinakyan na barko. Kung makikita ninyo. Napakalaki din. Actually, hindi siya masyado malaki. So from Manila to Coron, yan yung sinakyan namin. And then mula dito sa paligid, nakita namin yung aming mga ibang kakilala din na sumakay din dyan. So yung mga budget friendly lang na <laughs> sasakyan. Hindi namin kaya yung aeroplano dahil marami din kaming gamit kasi. So ayan, yun yung sinakyan namin. Papunta dito sa Coron. Almost 24 hours ang biyahe niya. So kung makikita mo. Ayan, nag-unloading na sila ngayon. So papunta kami doon sa aming bagahe kasi nandun yung porter namin ginamit ngayon doon. So papunta kami. Kukunin natin yung mga gamit nila. So dito, ito yung mga makikita ninyo, ito yung mga adventure na expedition boat na sa likod ko. So Sandy is with me. So yeah. Ayan, kung makikita nyo yung mga guests, yung mga tao ay bumababa na rin mula doon sa taas. Going tayo doon.